Bilog ang mundo sa motor sumasabay. MotoByahero Vlogs, hatid saya walang kapantay. Sa bawat kanto, sa bawat daan, dahil sa motor libre ang laban. MotoByahero, tumutok na sa daan ng buhay, samahan mo kami, tara na. Life on two wheels as we ride and roam. MotoByahero Vlogs, making the road our home. Tulad ng hangin, malaya at mabilis ang vlogs ni MotoByahero, hatid ay kaligayahan at peace. Sa bawat biyahe, kwento'y tapat, motor na buhay, adventure na walang katapusan. MotoByahero, tumutok na sa daan ng buhay, samahan mo kami, tara na. Life on two wheels as we ride and roam. MotoByahero Vlogs, making the road our home. Ride with us, share the adventure.
So nandito ngayon tayo sa Kubli Farm dito sa may Dolores, Quezon. So magka-car camping tayo dito for 3 days and 2 nights. Ang gagamitin nating tent ay Naturehike Cloud Wild. So set up na natin, guys.
Ang ganda ng pole niyo. Tapos yung adjustable na siya. Ayan oh.
Ah.
Nababatak siya. Oh. <laughs> Very good. Naturehike. <laughs>
Doon sa ring. Right?
May ring. Ah. Yan. Ganda ng pole mo, Naturehike ah. Maganda rin itong tent na to. Ano ba to?
Okay.
Yeah. So okay na yung setup ng ating tent, ang Naturehike Cloud Wild Car Tent. So naka-attach siya sa sasakyan natin guys, pero ang orientation niya is sa gilid naman. So marami siyang ventilation guys, kaya yung hangin dire-diretso lang. So dito sa area na to, meron pa tayo ikakabit na parang pinaka-room niya. Kaya lang sa ngayon hindi natin gagamitin kasi ang ilalagay natin is coat bed. Yun. So shout out sa Adventure PH. So doon po natin na purchase itong ating tent.
Shout out sa B-Camp na nagbigay ng ating LPG tank. Maraming maraming salamat po. Solid ang apoy nito guys. So sa mga gusto mag-avail nito guys, message nyo lang si B-Camp. Sa camping, dapat lagi tayo may dalang basurahan. Para kung ano yung nagamit natin basura, iuwi rin natin.
So tapos na tayo nag-set up guys ng ating mga camping gears. So sobrang nakaka-relax yung lugar. So napapaligiran siya ng puro puno. Napakalilim. So bali, ito nga pala ang Kubli Farm na matatagpuan dito sa may Dolores, Quezon. So guys, na-meet natin ngayon si Sir Julio, isa sa mga bandang tumugtog nung umattend tayo ng Tent Banahaw tugtugan sa Bangkong Kahoy. So nandito rin sila ngayon guys. At salamat sa sticker, Sir Julio. Oh, ididikit ulit tayo sa ating sasakyan. Mamaya sir, bibigyan kita ng sticker ko rin.
Bilog ang mundo sa motor sumasabay. Motobyahero Vlogs, hatid saya walang kapantay. Sa bawat kanto, sa bawat daan, dahil sa motor libre ang laban. Motobyahero, tumutok na sa daan ng buhay, samahan mo kami, tara na. Life on two wheels, as we ride and roam. Motobyahero Vlogs, making the road our home. Tulad ng hangin, malaya't mabilis. Ang vlogs ni Motobyahero, hatid ay kaligayahan at peace. Sa bawat biyahe, kwento'y tapat, motor na buhay, adventure na walang katapusan. Motobyahero, tumutok na sa daan ng buhay, samahan mo kami, tara na. Life on two wheels, as we ride and roam. Motobyahero Vlogs, making the road our home. Ride with us, share the adventure.
Motobyahero, tumutok na sa daan ng buhay, samahan mo kami, tara na. Life on two wheels as we ride and roam. Motobyahero Vlogs, making the road our home. Motobyahero, tumutok na sa daan ng buhay, samahan mo kami, tara na. Life on two wheels as we ride and roam. Motobyahero Vlogs, making the road our home. Motobyahero Vlogs. Ride with us, share the adventure.
So magagabi na guys at nakapag-set up na tayo ng ating mga lights. So maya-maya meron tayo tutugtog yung mga friend natin dito, sila Sir Julio. Magkakaroon sila ng acoustic dito para sa mga guest dito sa ating Kubli. So yun, abangan nyo po yun. Yun! So tumutugtog ngayon sila Sir Julio dito sa gilid natin guys. Luto tayo ng dinner natin. Ang sarap sa pakiramdam na habang nagluluto ka, may masarap sa tenga na musika na tumutugma sa ating kalikasan. So magigisa ngayon tayo guys, magluluto tayo ng binagoongan. Yan ang magiging dinner natin. So napakasarap dito sa Kubli. Napakakalmado ng lugar na to.
Second day natin ngayon dito sa Kubli. So dire-diretso pa rin yung mga pagdating ng mga ibang guests para mag-camping, para mag-unwind. Napakasarap magpahinga sa mga ganitong lugar guys. Puro puno lang, tapos tahimik na lugar. Malamig dito. So mamaya try nating maligo sa kanilang swimming pool. So may swimming pool dito sa area na to. Tapos dito sa area na to guys, meron din naman mga ilog at mini falls. Ito yung kanilang pond. So yung mga camper o yung sinong gustong pupunta dito na gustong mag-fishing, yan po pwede dyan sa area na yan guys. Mga tilapia ang mga laman yan. Gusto ng konting adventure, yan. Meron po silang zipline. Tapos dito sa area na to guys, dito sa pavilion na to, andyan po ang mga animals nila. Gustong mag-animal viewing yan, sa area na yan. So lahat po yan kasama sa ating registration. Pagka nag-register po kayo rito, yung mga yan po ay free. Maliban lang po dun sa ating zipline na may konting bayad po. So guys, punta tayo ngayon dun sa ilog. Silipin natin yung ilog. Dami na daw tao ngayon eh. <laughs> So ito naman ang activity natin ngayon, ang puntahan ang ilog para makuha naman lang natin ng pictures, konting video. So mula doon sa area natin guys, sabi nila mga 10 to 15 minutes walk at mararating na natin tong ilog.
A few inches later.
So after 10 minutes ng ating paglalakad guys, narating na rin natin tong ilog. So napakalapit niya lang pala talaga. Ayan ah. Napakaraming nakapark. Ayan, naliligo din doon. Ayan. So ang linis ng tubig dito guys. Oh.
So umahon na tayo guys. Medyo mainit na. Lipat naman tayo sa swimming pool at doon tayo magbabanlaw.
A few inches later.
Tara na. Lalamig na. So balik na tayo sa tent natin para makapag-prepare tayo ng lunch. So ininit lang natin yung ating natirang ulam kagabi. So nagluto tayo ng binagoong kagabi. Yung natira, so ulam natin ngayong tanghali. Sir Marcos, kain tayo! Kain tayo, sir! Halika, sir! Tikim ka! Halika, sir, buka.
Siyempre, maski paps ang luto.
Ah, tara. Oh.
Ayos.
Mm.
Nice setup kayo dito ah.
<laughs>
Ano yan, may side effect yan? Subukan mo yung ano natin, local natin na herb na.